What is up, guys? Day 3. Day 3, day 3.
Ayan, dyan sa likod. Ilagay mo lang dun sa ano.
Bye-bye, pakita ka.
Doon sa, ano, sa patrol, ilagay mo.
Abay, halika, halika.
Dali mo na yan.
Halika, picture tayo. Ay, sorry.
Ito dala ko talaga ito sa
Eh, ganito mo? Nandito na po tayo. Hintay lang sila.
Para maging
Saan tayo ngayon, guys?
nawawala yung ganun.
Sige, wala akong problem. Nandito kami. Starbucks. Thank you, sir. Thank you, sir.
Welcome. Welcome, ma'am.
Thank you po. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang tugtugan, sa'yo ang sayawan. Happy, happy, happy birthday. Sana'y lumigaya ang lahat. Kain, guys, oh. Grabing birthday cake mo. From Kalingap Angels, guys. Eh, ano? Ba, nagbablog ako, nalalalig yun.
Yodo. Kuya Mel.
Uy! Kuya Marky, grabe! Kanta na, kanta! Pagulo yun.
Ila Kuya Tata, baga?
Ha?
Kuya Tata. Ah! Yo!
Dalawang stick pala. So, thank you, Lord. Pa, nasa bahay yung regalo ko sa'yo. Niregaluhan na ba kita kagabi? Binuksan mo pa nga. Guys, ngayon ko lang ito nabuksan. Tas, galing siya sa KEGS.
Pato, oh, grabe mag-camera. Oh.
Thank you. Grabe, oh. Head pop. Cute na. Kubo-kubo lang. Ay, oo, diba? Nagsasabi mi sa live namin lagi, bahay kubo ang ano namin. Ang team song. <laughs> Ayan na guys, bahay kubo na talaga.
Wala nang budget kasi.
Grabe.
Kalingap Rab 01.
Ang vlog na to ay puro kagandahan lamang. Ala! Grabe! Tulog si Oo Odin, oh.
Balik ka sa akin.
Odin, Odin.
Bilis yan.
Ayan guys!
Omsim. Tam-awan Village. Mga ano nga, mga... Uy. Jimel, tabi ka, tabi ka. Tabihan mo.
Anong language yan?
Pambihira, lapit naman ang ni Edward.
Ay, may ops to, paragada. <laughs>
<laughs> Ikaw ah. Ito yung ako yung civilian.
Ayan, oh.
Civilian lang. Ito yung supot na police. <laughs> Ay, abogado.
Abogado yan, si Abogada.
Abogada.
Si Abogada yan.
Abogada.
<laughs> Si Paragada.
Ito yung dalawa.
Si Nars na Paragadan. <laughs> Si Kindat.
Dalawa
Kindat.
Bubuhayin kita.
Mm.
Aboganda. Buhay na patayin kita.
Ano ba si ano?
Para pag na nalaglag ka.
Ay, mama mo.
Hindi lang. Uy, madalas dyan.
Uy, ito bahay mo. Ito palang bahay mo. House tour, boss.
Oh, sino pa yan ang hindi tuli? Jimel! Oho! Oo! Hindi ko makatuli.
Magwalis ka na, magwalis ka na. Ayos ay, ba, change ano ka.
Gagawin natin?
SpongeBob 3. Uy, guys, ang dami yung salamin.
Soy.
O, bakit?
Rabay.
Ang dulas nung ano.
Ingat ka.
May paragadan concerned. Eh, aray, mga paragadan. <laughs>
Hindi, innocent na daw. Bakit yung guide nyo, inuunahan nyo? Baka ito yung modern na Igorot.
Oh, modern negro.
Baka ito yung modern na Igorot.
Ah! Bagay, boss, bagay. Bagay.
Ako.
Yeah. <laughs> Full charge na naman ang Sonny Angel.
Huwag niyo mong sisihin ha kung dito kayo dumaan ha.
<laughs>
Ng bundok.
Bagay, killer bagay.
Auto view.
Ang nililigaw tayo.
Oh, ito. To view nga. Oy, may view dito. Gusto niyo kayo mga? May view dito.
Tampo! Nagtatampo sa tabi. <laughs> Tatampo! <laughs>
Guys. Tayo.
Uy, Jairo, saan mo kami dinadala? Tayo? Baba na tayo, guys.
Grabe guys.
Wow.
Grabe guys.
Ganda. Mas maganda to. Uy. Yeah. Taas.
Andiyan mo po sila.
Ha?
Ayaw kumawak.
Dahil na.
O, iniwan mo si Mariam.
Ay ko. Ito. Ano yan? Uy, <laughs> taas pala. Pauwi na po. Ay, pauwi. Masaan na tayo?
Maduman sa kwan, sa panibagong view.
Sa ano naman? Village ni Kuya Sed.
Saan?
Tapia Village.
Mga tilapia.
Tapos na kami sa Tam-awan.
Ay, nag-vlog.
Ay!
Uy, inalis.
<laughs> Ang cute niya, oh. Giga siya. Aming, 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 aming.
Set, set.
Let's go!
Hintayin mo sila.
<laughs> Paano ginawang pamaypay? Eh! <laughs> Eh!
Eh, pagadan.
Oh! Eh!
Pa-picture, boss, pa-picture.
Pa-picture!
Mga first timer.
Eh! <laughs> Panis! Ayan na guys. May tatak! Tatak na tayo ng ano! May tatak J-Brad na!
Ano to? Hey.
<laughs> Tatak J-Brad, boss!
Eh!
Asan tatak mo? Eh! Ka, tatak! Andun sa kabila yung tatak mo eh.
Ito.
Ha?
Dito ka, J-Brad!
Uy, Jairo!
J-Brad, magkagat ka muna dito. Kagat muna dyan. Dito talaga, kuya!
Go, go! Kagat! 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 Kagat!
Pagkato, kuya.
Oo, oo! Kagat! Kagat!
Uy, hello.
Yay! Kagat! Ate Marian, kagat!
May nagkatakal.
O, si Marian.
Uy! Uy!
Kumakagat na.
Kuya! Kumagat talaga! Masisira yung ngipin kong inalagaan.
Yung aso. Bumati lang yan. Wala, ginagaba.
Ganda oh. Grabe, ang ganda ni Biancy. Si Ate Marian po, ganda. Ay! Grabe, ang ganda nila. Naka-skirt yan, partida. Oh, purple ang person. Mukha na akong manang, boss. Si Tara, ay si Biancy. Ganda, oh. Eh, mas maganda pa sa Igorot Stone Kingdom. Yan din, oh. Eh, mas maganda pa sa Baguio. <laughs> Uni pa, oh. Eh! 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 <laughs> Kay na? Agoy! Uy, don't film me! Sino ka? Guys, weirdo! May nang bibidyo, lo! Uy, huwag mo ako videohan! Weirdo ka! Fit check.
Outfit check!
Top from Chanel. Skirt from Gucci. Shoes from, ano, from Shopee. <laughs> Ay, may padating! Modern!
Killer.
Modern Igorot to! Ay, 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 ay! Ay, <laughs> ay, ay, ay! May nag-TikTok ko. Let's go. Ay, ate ko.
Uy.
Wait! They don't love you. <laughs>
Oo nga.
Ayoko na. Oh, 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 mga dancer. Ang saya-saya nakakaabot din eh, oh.
Ay, naginalang.
<laughs> Ang cute.
Ugi, oh.
<laughs> Wina, wina, wina. Hindi, wala yan. Dinoble ko lang si Medyas mo. Let's go. We're going. Ay, hindi pala uwi.
Happy birthday.
Saan tayo pa? Uy, si Ashley. No, ano mo?
Wala bang ube dito?
Guys, ang ganda. We're here. Mga, ano, oh, lights, lights. Lamig! Ganda. Hey, Jimel. Ayos ah. Wow!
Gagawin natin dito, guys.
Playground. <laughs> Maglalaro tayo dun, oh. Wow!
Coach, kailangan <laughs>
Yan, oh. Kuya Eds, ano mo daw, sakay ka sa elephant.
Ito para sa...
Lamig, kuya!
Uy, grabe.
Ang lamig na ng kamay ko.
Ang lamig na to.
Ito talaga pinang ano, nilalamig.
Grabe si Bossing, oh. Strong, oh.
Tignan mo, tignan mo.
Walang kalamig-lamig.
Tignan mo, makita mo nga.
Ano, pagdating sa Daet,
Anting mo pala. Anting, anting.
May ante, kaya pala.
tatanggalin ko to.
Ano yun, ano yun? Ano yun?
Hanggang dito lang to sa Bicol.
Oh.
Ay, sa Bicol na sa Baguio tayo.
Ay!
Ano yun?
Bagyo pala!
<laughs> Ay, kala ko. Ano yun? Diet! <laughs>
Bagyo pala to, kala ko Bicol.
Anting-anting para di siya lamigin. <laughs>
Kaya nga di ako nilalamig.
Kailangan ko pala nagbili ako yan, di ka nagsabi sa akin. Grabe ka. Grabe ka, boss. Parang mga... <laughs> May sariling mundo talaga to. Si Edward, may sariling mundo. Hi guys, astigo. Wait! <laughs> Ganda. Yan guys. Tapos na po kami dito. Pupunta na kami dun sa dinner. Kaya, let's go. Kapila. No. No. Ayan, ayan sila oh. Mga pa-chillax-chillax man sila. Ay, ganaray. May tao, grabe oh.
Apologize.
Zombie apologize. <laughs> Ano yun, zombie. Guys, grabe. Sobrang dami ng OAT na this. Tingnan niyo yan oh. Yan. Sobrang daming people. Lahat yan Kalingap Burr. Ah, si Papa! Ah, si Papa! Asan si Papa? Asan? Asan si Papa? Asan?
Nasaan? Nasaan si Papa? Nawawala? Ayan na siya. Guys, bibigay na po natin kay Kuya Bal yung regalo niya. Pa, oh. Pa! Buksan mo na eh. Regalo ko sa imo.
Nakasilbong ko to.
Dai! Buksan mo na eh. Oh. Sunod to. Sunod to. Happy birthday to you! Happy birthday! <laughs> Ah!
Cellphone ko ito, nawala.
Mamaya na ni, mamaya na ni. Ah? <laughs> Ano yan? Dapat ano?
May cash, wala.
Ayo, wala kaming kwarta. Huwag mo na tanggalin si Price.
Ba't tinagal mo?
Oh.
Ay, salamat. Ano ini? Large pati.
Medium yan?
Ayos. Salamat po. Ano yan?
<laughs> Regalo.
Sa akin. Ano to? Iba pa ito yung large.
Medium yan.
Large nga, oh.
Medium yan.
Kaya,
Medium yan. Alam namin size mo.
malaki.
Mahaba lang yan.
American size ini.
Maliit.
Ano to? 33?
Maliit? 33. Wala yung ano nakalagay.
Large yan.
Malay ba namin?
Ah, tama na ito.
Suotin dapat, suotin mo yan ng terno.
Salamat.
That suot mo yan ng inan. Suotin mo yan ah, magkasama. Sipag mo ah. Sipag mo ah. So yun lang guys for our day 3.
Daming pagkain, di maubos-ubos. Dami.
Day 3 na to no? Day 3. Thank you for watching. Please like, share, subscribe to my YouTube channel.
Ay.
God bless. Bye-bye.